Ayan, doon kami sa ano, doon ako sa center magpapa B P. Sarado pala ngayon kasi linggo. Ayan guys, dito talaga sa may Santa, sa tapat ng simbahan yung ano, tambayan. Kasi maraming puno. Nagbabaging oh, sa puno ng akasya. Grabe oh, autumn talaga dito sa amin. Sa London. <laughs> Charos. Mama Mary yung ano, Immaculate. Ang tagal na nito eh. Dati doon yan eh. Doon yan oh. Mga santo yung nagsimula sa pagbinyag kay ano, Papa Jesus. Tapos sa paggawa na niyang paggawa ng wine. Nagawa sa tubig, ginawa niyang wine yung tubig. Ayan. Sa may kasal ng kaibigan niya ba yun? At ito si ano, si Moises. Yung sa ano, Ten Commandments, yung sampung utos. Puntahan natin itong pinakamalaki na Last Supper. Sayang lang hindi, hindi ito na ano eh, naalagaan. Oh. Nasira na siya. Ayan oh, nagkaano na. Karoon ng dahon.
Mimingwit ka?
Tama.
Kung bigyan na lang kita ng isda, bilhan na lang kita sa merkado. <laughs> Para hindi ka na mamingwit. <laughs> Maluwag na pala dito yung ano, daanan. Linuwagan na. Para makadaan yung ano, mga sasakyan. Andito ngayon kami sa seaside. Ay, seaside, oy. <laughs> Patakasin kaya yaw-yaw. Sa countryside. Dati dito maliit din yung ano, maliit din yung daanan niya. Parang sinlaki lang yata niya, no. Ay, <laughs> ma lako-lako pa baribado. <laughs> Nagbo-vlog. <laughs>
Ano ba dito?
Patod dyan to namon. Kapoy. <laughs> Hingal na si Terencio. <laughs> Pati ako hingal na. Si, sino ba naman ang di hihingalin kasi pataas eh. Ito pababa na tayo. Andito na tayo sa ano, sa linalabahan dati namin. Pero mas madalas kami doon sa may pinsan namin. Ay sa pinsan ni mama.
Ano ho? Hindi nakaligo. Kaligo na ako.
Pero ito ano, mas malapit kasi.
Ilog.
Mas maraming naglalaba laba dito kaysa doon. Tara, dali.
Ha?
Ito yung tinatawag na ano, sagpan.
Hindi ako nakaligo. Ha?
Baba na, baba na ngayon.
Sa, kumbaga di ba kakaligo?
Mababaw ngayon yung tubig, guys.
Yay! Hindi may kaligo.
Dahan-dahan, Tero. Halika.
Tama.
Yan.
Yay! Ang picture na ba ito ah?
Gustong maligo ni Tero kaso wala namang daanan dito. Tignan mo. Hindi katulad dati nakakaligo talaga, may daanan. Yun eh, ang taas na eh, nang may mga wall na siya. Doon, kabilaan, may wall. Taas ito. <laughs> Tara na.
Oh, kakaligo! May gumigla dukso.
Eh, tara na.
Mamaya.
Mamaya, eh wala nga tayong madaanan dyan. Tara na, ba?
Nasa countryside si Teron. Social. <laughs> Social countryside. Sa bukid lang.
Ako.
Oh, ang ganda na dito. Pati dito, oh, ang luwag na.
Oh, dito ginawa dito. Dito.
Ang tagal ko lang hindi nakakapunta dito eh.
Dito na kami na kung sabihin ko rin.
Tabi-tabi. Ito, hindi pa to simentado dito. Sisimentahin din dito eh. Para maluwag yung daanan. Pati yung tulay oh. Linakihan na. Dati ang liit lang yan eh. <laughs> Naalala ko din yung tiyuhin ko dito nahulog eh. Nagmumotor siya, nahulog dito.
Hindi pwede pwede kami tapos.
Tapos dito may daanan na rin. Ha? Ano?
Pwede ito pwede kami.
Pwede dito, na, may namimingwit dito no.
Nasaan na may may isda? Ano ba
Mayaw nito isda. Pag once na may nilagay ka na na ano, bait yung pain, may kakain dyan. Kaso hindi ko alam yung mga ano, pampain. Tara dito.
Ano ho? Nakaipunta ako?
Oh, see? Sabi ko sa'yo may isda dito eh.
Oo, di na ko na kami.
Fresh water to pero meron din isda dito.
Tapos water.
Ganon din sa dagat, may isda din. Pero magkaiba sila.
Oo, hindi ako kami dito.
Ang pwede lang kasi sa ano.
Oo, ay, uno dida, uno dida bang paon. Uod. Kaya ko hindi na.
Oo.
Ikaw, ano niyo, kawawang tutubi, kailangan ng gagamba.
Nasaan?
Ito, kawawa ang tutubi, kawawa. Kailangan ng gagamba.
Asan yung tutubi?
Ano ho, kailangan niya.
Tutubi ba yan?
Oo, tutubi yan. May niyupak pa.
Ah, yung dragonfly.
Oo.
Ayan no. Karating na tayo sa ano, ba, sa Baribadon.
Ay, ay, ho. Diba kami distraction di ba ba natin?
Oh, nagparada la itong dida. Uy, pili kayo mabilis na. <laughs> Vlog vlog ay. <laughs> Ito na yung ano, Baribadon. Sako pa ng Caragas.
Di lugar.
Oo. Ah, di ba nga si Rano, Manay Alma? Nag-agi kanina, oh. Bago nag-abro sa bintana, sa naka ano, kotse, bago makain ka, bago para nagbablog-vlog la. Ha? Paganda one fifty-nine. Ayaw niya. Mm. Makadi kami.
Ito yung bahay nila, no, ng pinsan ni Mama. Tapos dito daw, di, dito dati yung ano, yung sapa hanggang dito. Tapos ngayon wala nang tubig. Tapos linagyan na niyang ano, ng wall. Nilagyan ng wall.
Si babata.
Maganda dati dito kasi ano, dito na kami kumakain pag naglalaba sila mama, mga kapatid ko. Magbabaon na lang kami. Tapos pagkatapos na maglaba ay sampay, ay mga ilang oras, uuwi na kami. Tara na.
Ay,
Ayan o.
ano?
Nanon ngaran sini. Isang ano uri ng ano citrus, no? Para siyang dalandan ano ay yung orange. Ibang klase. Makadi kami ha. Salamat. Maprank-prank ni Tirong sugat daw niya. Pakita mo. Oh, ano yung hinawakan mo?
Ay, at asin siya rin.
Nye, ka, ka, kala mo mapaprank mo ako ha.
Smart ka.
<laughs> Yes, I'm smart. <laughs> Charot. Pati dito, ang ganda ng ano, daanan, no? Maluwag na.
Ay, may weird pa tumbang preso.
Pag nagbabaha dito, di makaga, makadaan dati. Abot dito banda, ang taas ng tubig.
Sabi ko,
Oo, minsan dito kami naliligo. Oh,
dito yung dito na na.
oh ayan oh, naligo nga sila oh. Wala na yung ukad. Gin- ginawa na ng ano, ng jetmatic, yung puso. Tara na, Tiron.
Yun isda.
Uy, tago.
Oo.
Dara ko dito.
Anong pangalan sa nilalaro nyo?
Tumbang.
Ha? Target shooting.
Ah, <laughs> pag natamaan daw yung chinilas, maliligo sila doon sa ano, sa tubig.
Tatalon.
Tatalon kayo?
Ali.
<laughs> Ibang klaseng trip nyo ah. Oh, ayun. Ah, yung bantay tatalon sa tubig. O sige, talon na. Kay imo daton. Oh! <laughs> Oh! Ang taas ng tubig. Eh, paano yung ano, di marunong mag, ano, natatakot dyan, hindi, hindi sasali.
Ay, baba ko yun.
Ano?
Baba ko yun.
Ah, di la, yung mga ano daw, takot doon sa mataas, dito lang sila tatalon sa mababa. Okay din, ano.
Kuya, butang!
Tara na, Tiron. Thank you. Tara.
Kinit ka ganyan. Kinit.
Hindi kita kami. Hindi kita kami ba?
Diri kasi ano, mababa yung tubig ngayon. Tignan nyo, nakadali pa ng langka. Binigay sa akin ng mga pinsan ko. Kasi puno na yung kalaha nila. Hindi na kasya. Kaya hindi na linagay lahat sa ano, karaha. Oy! <laughs> Pwede si Nanay Ada, oh.
Ay, hello!
Yung asawa ng lolo ko, dito sila dati nakatira. <laughs> Si Nanay Ada.
Kingiyo ko.
Sa paling namalingki ka?
Nag, palit, nagbili lang tinapay.
Ah, okay.
Ah, nagpakat, nagpunta ako doon kalamali, pinatapos.
Ano niya shit
Ah, sige. Tara, mapunta na kami doon.
Okay. Ah, sige.
<laughs> Oo, salamat.
Ingat.
Hala ko gala
Nakadali ng langka. May <laughs> bihira lang sila makaano, napalit na sa merkado. Na. Ayun na. Makaaralo. <laughs> Tama na ini. Uwi na tayo, guys.
Ha? Lalo kita ba?
Kabaribado <laughs> yung nakamotor.
Ano ba?
<laughs> Shout out daw. <laughs>
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Viewers namin. <laughs> Pinagpawisan tayo ah.
Tigas na ako.
Ayan, malapit na kami sa aming bahay. Ayun si Tero, no. Pagod. <laughs> Pagod siya. Hindi sanay kasi maglakad eh. Kailangan lakad-lakad para ma-exercise siya eh. Ayan, no, malapit na kami sa bahay. Tara na, Tero. Papa! Luto ang manalayan ini.
Mapalit ako lubi. Nano, ibangot tato si Ton. Nano, bulad. May tuyo dito. Bawal yung tuyo. Ha?
Hindi man ito.
Ah, sige. Tara, kapoy si Tiron. Hali kami sa ano, Baribadon. Tapos nagluluto si Ra Mani Usoy. Si Alma. Sobrado sa karaha. Tapos inhatag na lang niyo. Tara na. Saan ka punta?
Tara, paalam.
Kakaiba oh, may may laso. <laughs> Hindi laso na, laso. <laughs> Yung ano niya. Ano ba yung tawag doon? Yung shield niya sa ulo. Helmet. Uy, piliw.